Sana mapatawad mo ako. Nakalimot ako. Hindi, hindi na maulit yun. Mula ngayon, wala akong ibang gagawin kung hindi mahalin ka.
Ma'am, Mr. Esquivel to see you.
Send him in.
Thank you.
Please come in, sir.
Hi, Cindy.
Hi. Oh, what can I do for you?
Here.
Ano to?
Basahin mo.
Can you sit down for a while? Saan nanggaling to?
Hindi na importante yon. But I paid good money for it.
Julian, buhay ko to. And don't interfere with my life, okay? Wala kang pakialam sa buhay ko. Wala kang pakialam sa akin!
Look, Cindy, concerned lang ako sa'yo.
If I want your concern, I'll ask for it. Now get out of my office. Get out of my office and get out of my life!
Saan ba galing yung marriage certificate? Dapat nagduda kang peke yung dokumentong pinakita sa'yo.
Patay na pala ang asawa mo.
2 years pa lang kaming kasal nang magkaroon ng komplikasyon ng kanyang pagbubuntis. She died on the operating table. Hindi na nabuhay ang anak namin. Premature kasi yung bata.
Bakit hindi mo sinabi sa akin nung una pa lang?
Paano gagawin ko? Anong maibibigay ko sa'yo na wala ka pa? Nasa iyo ng lahat. Kaya natakot ako. Unang-una, malayo agwat natin. Kung sasabihin ko pa sa'yo na nabiyudo ako, baka tuluyan ka nang mawala ng gana sa akin. Sana mapatawad mo ako. Nakalimot ako. Hindi, hindi na maulit yun. Mula ngayon, wala akong ibang gagawin kung hindi mahalin ka. Let's give our marriage a second chance. Para na rin kay Abby. Ano ka ba naman? Eh, seryosong-seryoso ako, pinagtatawanan mo ako.
I'm sorry. I'm so sorry. You just look so silly in that costume. And I don't know how to take you seriously. I'm sorry.
Ang importante, napatawa kita.
Kung sa bagay, kung willing kang mapahiya, para mapatawad lang kita eh. Ano pa nga bang dapat mong gawin?
Meron pa.
Huh?
What would you say if we spend some time together? Yung tayong dalawa lang. Sa Hong Kong.